Pati si Direk Lauren umalma agad sa mga kumakalat ngayon sa publiko na trabaho lang at kasikatan ang pakay ni Paulo kay Kim Chiu. Kapag may mga ganitong eksena ang haters, agad na rumerescue si Direk Lauren. Ayaw na lumalaki ang gulo at nasisira o nadudungisan ang pangalan nila. Ngayon pa talaga sila nagkakalat kung kailan top trending ang proyekto nila ngayon. Marami din ang nakakapansin every time na may mga achievements sila, naglalabasan ang mga kalaban. Samot-saring paninira at pag-iimbento. Katulad na lamang ng ginagawa nila kay Paulo Avelino. Kalat kasi ang pagiging cold daw umano nito kay Kim Chiu na wala namang katotohanan. Ayon nga sa mga komento, palibhasa kasi maganda ang mga proyekto nila kaya every time na may inilalabas, ready agad ang mga haters. Tawang-tawa na lang kami, pati pagtanggi ni Pao sa upuan, big deal. Parang napaka-perfect ng mga tao ngayon. Hindi ba pwedeng pagod lang yung tao, wala sa mood, at nagsabi naman siya ng maayos kay Kimmy na huwag na iurong ang upuan. Please respect KimPau. Wala silang panahon na patulan ang mga paninira ninyo sa relasyon nila. Mahalaga na walang tinatapakang tao. Masaya rin sila sa kung anong meron silang dalawa ngayon. Ngayon may panibago silang teleserye, ang The Alibi Series. Top 1 trending sa lahat ng social media platform. Suportahan na lang natin sila, imbis na batikusin at siraan. Anong sa inyo rito sa inyong update?